Kaya mo ba?
Kaya, maliit na ito eh.
Magmimerienda raw po kami ni tatay at kaya siya ay nagkukay ng kamoting kahoy.
Kamuting kahoy.
Sa amin po kung tawagin yan is kamoting kahoy. Sa Bisaya iba tawag eh. Hindi kamoting kahoy. Iba-iba po kasi tawag bawat lugar. Maliit pa laman no. Masarap yan sa buho ano.
Masarap sa buho.
Hmm. Unay! Grabe yung bulilat. Gustong gusto ni Unay.
Mm-mm.
Malakas pa talaga si tatay.
Oh. Taguho!
Ay sila sa ano.
Unay!
Anong tago?
Taguho!
Ano yun tay? Ano ito?
Paghukay, napakli.
Ah, taguho. Ay, taguho! Taguho!
Ibungo, ilong to sa buho.
Kailan tayo mag-aararo rito?
At pabasa pa sa kapatid mo, basa. Tapos araro.
Paararo na na. Kailan? Ayun po, magpapaararo na kami dito.
Maalangan mo ko. Hoy!
Tataniman po kasi namin to. Ah, kasi dati, nung nakita nyo maraming tanim si tatay, kahit dito, ano siya, may nagpatanim na tay.
Mm-mm.
Hindi hati sila sa kita, tas labas puhunan. Pero ang gagawin niya kasi natin ngayon is tayo ni mamumuhunan, pero kila tatay lay kita. Natataniman natin lahat yan, pati dito. Pupunuin natin yan. Lahat. Pero sa ngayon, eh, taguho muna.
Taguho!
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 Magluluto kami ni tatay ng kamote. Talaga si Unay. Unay, ah, ayun oh. Ah, tingnan nyo, tingnan nyo. Ah, ito. Tingnan nyo yung nasa damit ni Unay. Tingnan nyo.
Yun yung...
Tingnan nyo. Unay, halika rito, Unay. Halika rito, halika rito.
Halika, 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 halika.
Unay, halika rito. Ikaw, ah. Ano yung nasa damit mo? Ano yan? Ano yung nasa damit mo? Patingin, patingin. Buksan mo, buksan mo.
Bulilat.
Buksan mo. Talagang ano eh, gustong gusto niya ang bulilat eh. Oh. Ganyan po sila kahilig sa bulilat. Kahit bata pa lang, mahilig na sa bulilat.
Kasi gamot yan eh.
Ah, ganon.
Nag-uubo ka gamot.
Napakabata pa. Ang hilig-hilig mo na sa bulilat. Hindi ka muna magpalaki-laki konti.
Ah, taruya muros.
Patingin. Buksan mo na. Hindi naman ako hingi eh. Talagang binalot mo sa damit, ayaw mo magbigay ha. Ay- ayaw niya magbigay, tay?
Ayaw na.
Hmm? Ayaw niya bigyan kuya niya. Binigyan ka ba ng bulilat? Ah. Uh, oh. Oh. Tingin nga. Ayan ang bulilat, oh. Talagang anong ano si bulilat, oh. Bukas ka isa, kain ka isa. Kakain din ako. Pengi isa, ha. Bigyan ko ka, bigyan ko, bigyan ko kuya mo ha. Oh. Singa mo yung sipon mo. Hindi ka marunong magsinga eh.
Ayan, gamot sa sipon niyang bulilat. Ito pong bulilat, ah, pakasarap. Malayong malayo sa ratan na nabibili nyo sa mall. Yung sa mall, maasim talaga. Alaman lang dating yung lasa. Ito may asim, may tamis, tapos may kakaibang lasa. Kaya malaki pagkakaiba ng lasa. Sarap. Mm, tago mo na. Baka sabihin mo, kinuha ko yung bulilat mo eh. Kumuha lang ako isa. <laughs> Ay, nako, unay. Kahilig sa bulilat. Kabata-bata pa, mahilig na sa bulilat. Tol, yung anak mo, kay bata-bata pa, mahilig na sa bulilat. <laughs> Nasanay na. <laughs> Ay, nag-ano si Utol ng coconut, gagawa ng ah, kubo. Pagkukubo. Nasanay na, mahilig sa bulilat.
Sanay na sa bulilat. Itak, itak, itak. Pabalatin mo sa
Ito yung dalawang ibon nun na, na ano, ginawang kalapati ni Bernard. Pagka okay na yung pakpak nila, papakawala natin yan.
Papakala.
Mm. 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 Ano to? Ganda ng kanin. Puti. Ano, lagyan mo ng ganito, tay? Mm. Eh, di ano.
Mambuli lang.
Ay, luluto mo sa buo, tay?
Luto sa buo.
Kamote po, luluto ni tatay sa buo. Ano sana ulam nyo?
Wala. Kasi kilis lang.
Ano, ano sana ulam nyo?
Kilis.
Payless?
Kakasawa.
May, may payless pa ba?
Mayroon.
Oo. May payless pa ba sa panahon ngayon?
Binigay kapatiran.
Payless ang pangalan?
Yung kilis yung binibili sa tindahan.
Uh, nakatikim na ba kayo ng manok na sinigang sa kamote?
Hindi pa.
Ayun ang masarap. Pasima may manok.
Ah, asiman.
Mm. Kahapon kaya hindi ako nakapunta. Pumunta kami dun sa ano, dun sa may bundok. Di ba meron nga lupa na inaayos doon. Pinuntahan namin.
Saan bundok? Sa Aplora.
Sa Flora. Mm. Ayun po, ah, magluluto si tatay ng kamote sa buo. Abangan niyo na lang po.
Ano?
Nay? Maglilitsyon ka sana? Asan? Ako? Ah, oo. Hindi na, hindi na. Dito na lang, ulam na lang dito. Oh, wag na maglitsyon. Ang daming kaldero ni nanay, oh. Oh.
Puno ini kiro nakal di ko ay.
Oh. Ha? Ah, tingnan niyo naman, oh. Bili na kayo kaldero. Ah. Boss Toyo, oh, ito antik, oh. Oh, magkano bibilhin? <laughs> Talaga yung bulilat, tinago mo na naman sa damit mo. Iba ka talaga. Samantalang lahat ng bata, wala ang bulilat sa damit, oh. Si Unay lang. Ay, kaninong manok yun, Nay? Andun. Yun po, abangan nyo na lang po yung lutuin ni tatay na kamote sa buho. Ganda rito.